Hi kids! Welcome to Teacher Beth Class T V. Ngayon ay tatalakayin natin ang paksang pagsagot sa mga tanong sa napakinggang pabula. Sa araling ito, tayo ay makasasagot sa mga tanong sa napakinggang pabula at makapagtatanong tungkol sa larawan, sa kwento at sa napakinggang balita. Mga bata, handa na ba kayo? Anong pangalan ang iyong nakikita sa larawan? Tama! Ito ay ngalan ng hayop. Ano-anong ngalan ng hayop ang iyong nakikita sa larawan? Narito ang ngalan ng mga hayop sa larawan. Pagong, ibon, kulisap, usa, daga, tupa, baka, gansa, inahing manok, tandang, sisiw, baboy, at kuneho. May alam ka bang kwento na ang gumaganap ay mga hayop? Alam mo ba kung anong tawag sa kwentong ang gumaganap ay mga hayop? Pabula. Ang pabula ay kwento kung saan ang mga hayop ang siyang tauhan o gumaganap sa kwento. Ito ay kathang-isip lamang ngunit nag-iiwan ng aral sa mambabasa. Narito ang ilan sa mga halimbawa ng pabula. Ang aso at ang leon. Ang lobo at ang pitong tupa. Ang kuneho at ang pagong. Ang pagong at ang kalabaw. Ang agila at ang maya. Kung bakit dinadagit ng lawin ang mga sisiw. Si Paru-Paro at si Alitaptap. Bakit laging nag-aaway ang aso, pusa at daga? At si Dagang Bayan at si Dagang Bukid.
Kadalasan, pagkatapos ng kwentong ating binasa o napakinggan, ay may mga katanungan tungkol sa kwento. Mahalagang malaman natin ang pagsagot ng mga tanong tungkol sa napakinggang pabula upang mapaunlad ang ating kakayahan sa pagsagot sa mga tanong at higit na maunawaan ang binasang kwento. Narito ang ilang mga salitang ginagamit sa pagtatanong. Ano? Sino? Saan? Kailan? Bakit? Paano? Ilan? Magkano? Ano? Ito ay nagtatanong tungkol sa isang bagay. Halimbawa, ano ang baon mo? Ano ang laman ng iyong bag? Ano ang kulay ng iyong bagong damit? Sino? Ito ay nagtatanong tungkol sa tao. Halimbawa, sino ang guro mo sa Filipino? Sino ang tauhan sa kwento? Sino ang kasama mong umalis kahapon? Saan? Ito ay nagtatanong tungkol sa lugar. Halimbawa, saan ka nakatira? Saan ka pupunta? Saan kayo namasyal kahapon? Kailan? Ito ay nagtatanong tungkol sa panahon o oras. Halimbawa, kailan kayo aalis? Kailan ang iyong kaarawan? Kailan ang inyong pagsusulit? Bakit? Ito ay nagtatanong tungkol sa rason. Halimbawa, bakit ka umalis ng maaga? Bakit ka umiiyak? Bakit ngayon ka lang dumating? Paano? Ito ay nagtatanong tungkol sa pamamaraan. Halimbawa, paano kang natutong magluto? Paano ang papuntang Maynila? Paano mo ginawa ang iyong proyekto? Ilan? Ito ay nagtatanong sa bilang. Halimbawa, ilan silang magkakapatid? Ilan ang dala mong aklat? Ilan ang nakuha mong puntos?
Magkano? Ito ay nagtatanong tungkol sa presyo o pera. Halimbawa, magkano ang baon mong pera? Magkano ang renta ninyo sa bahay? Magkano mong binili ang iyong sapatos? Narito ang isang halimbawa ng pabula. Ating pakinggang mabuti. Ang Magkakaibigan, isinulat ni Ginang Melca Win M. Aparato. Isang umaga, nagkukwentuhan ang magkakaibigang hayop sa bukid ni Mang Doming. Magandang umaga mga kaibigan! Aw, aw! Ang masiglang bati ni Bantay sa mga kaibigan. Magandang umaga rin naman sa iyo, Bantay! Oink, oink! Ang tugon ni Koy Baboy. Mukhang masaya ka yata, Bantay. Meow, meow. Ang puna ni Pusing Pusa. Oo nga, tiktilaok! Ikwento mo naman sa amin kung bakit. Ang pangsang-ayon ni Chuk Manok. Talagang masaya ako. Aw, aw! Paano ay ipinasyal ako kahapon ni Mang Doming sa bayan? Ang masayang kwento ni Bantay. Wow! Meow, meow! Gusto ko ring makapasyal sa bayan. Hindi pa ako nakakarating doon. Ano-ano ba ang nakita mo? Pakiusap, ikwento mo naman. Ang pagsusumamo ni Pusing Pusa. Naku, marami akong nakita. Maraming mga sasakyan doon at mayroon ding mga babala. Ang sabi ni Bantay. Babala? Oink, oink, ano iyon? Ang tanong ni Koy Baboy. Hindi mo alam iyon? Para iyon lang. Ang mga babala ay mga paalalang dapat sundin upang hindi mapahamak o di kaya ay makasira ng mga kagamitan. Palibhasa, puro pagkain ang nasa isip mo kaya hindi mo alam ang ganoong kasimpleng bagay. Ha ha ha! Tingnan mo ang taba mo, wala ka namang alam. Aw aw! Ang pagyayabang ni Bantay. Teka lang naman, Bantay. Hindi mo naman kailangan insultuhin ng ganyan si Koy Baboy. Masakit ang mga sinabi mo. Tiktilaok! Ang pagpuna ni Chuk Manok.
Naku, pasensya ka na, Koy Baboy. Hindi ko nga dapat sinabi iyon. Alam ko na. Ikukwento ko na lamang kung ano-anong babala ang nakita ko doon. Ayos ba yun sa'yo, Koy Baboy? Aw, aw! Ang mahabang sabi ni Bantay. Oo naman, Bantay! Oink, oink! Ayos na ayos sa akin yun. Ang sabi ni Koy Baboy. Nakita ko sa bayan ang ilang mga babala gaya ng bawal tumawid, bawal magtapon ng basura, at bawal magsakay o magbaba. Aw, aw! Ang paliwanag ni Bantay. Ah, ganoon pala ang mga babala. Oink, oink! Ngayon ay alam ko na. Salamat sa iyo, Bantay! Ang sabi ni Koy Baboy. Walang anuman, kaibigan. Naku, hinahanap na yata ako ni Among Domeng. Aalis na muna ako. Paalam na muna sa inyo. Aw, aw! Ang paalam ni Bantay sa mga kaibigang hayop. Paalam, Bantay! Ang sabay-sabay na tugon ng magkakaibigan. Ang Magkakaibigan, isinulat ni Ginang Melka Win M. Aparato. Mga bata, naintindihan niyo ba ang kwentong napakinggan? Sagutin ang mga tanong tungkol sa napakinggang pabula. Maaari mong isulat ang iyong sagot sa comment section. Ready ka na ba? Ano-anong hayop ang ipinakilala sa napakinggang kwento? Ang tamang sagot ay aso, baboy, pusa, at manok. Sino-sino ang mga tauhan sa pabula? Ang mga tauhan sa pabula ay sina Bantay, Koy Baboy, Pusing Pusa, at Chuk Manok.
Saan nagkukwentuhan ang magkakaibigang hayop? Sila ay nagkukwentuhan sa bukid ni Mang Domeng. Bakit masaya si Bantay? Masaya si Bantay sapagkat ipinasyal siya ni Mang Domeng sa bayan. Ano ang babala ayon kay Bantay? Ayon kay Bantay, ang mga babala ay mga paalalang dapat sundin upang hindi mapahamak o di kaya ay makasira ng mga kagamitan. Thank you for joining me. Let's learn, play, and grow together. Teacher Beth Class T V. Subscribe, like, and share. Thank you.